Oh, ang ganda naman ni ate, oh.
Sa sunod na, huwag na kayo pumunta ng
Ang ganda ni ate, guys. Dito guys, picture natin.
mga food court, dito na lang. Mahal doon, dito 100 lang, andikan na sa lahat.
Oh. Guys, so, kaharap namin si Diwata. Hanggang doon sa dulo.
At least, di ba?
Niyayaya ako dun eh.
Simula na nag-Pares Overload ako, dinamihan ko, marami nang gumaya kaya ang Pares ngayon naging overload na. Pabor sa mga lahat ng kumakain, di ba?
Nag-entrance ka ba? Sino nagpasok sa'yo?
<laughs> Correct.
Pabor.
Melo? Wala naman si Melo ron, di si Melo yun.
Dati-rati kumain ka, 3 piraso lang yung laman ng mga pares ngayon, hindi na.
Andun nga si Melo. Eh, ba't di ko makita?
Paramihan na ngayon, di ba?
Paramihan na ng Paris. So, ayan guys, kaharap namin si Diwata. Ang aming kapitbahay.
Ah, kaya te. Pwede mo picture daw, te.
Doon ko kayo, pre. Picture daw.
Picture daw.
Ay, sige, dito sa likod.
Sa likod daw, sa likod.
Ito, likod, sa likod, sa likod.
Pwede mag-picture. Sige.
Ah, likod na, sa likod.
<laughs> Sa likod.
Pabaro.
Ayan guys, yung mga nagpapapicture.
Wait mo na lang ako.
Kumakain si Diwata.
Ayun na, oh, pinatawag
Ang ulam niya ay aligi ng alimango. Plus pritong ano ba yan, tilapia, tsaka manok, pusit.
Buset.
Tsaka bagoong. Galing pang Bataan yan guys.
Boom, panis!
Galing.
Pagbalikan mo ako, ha?
<laughs>
Bata pa yun, di. Ilan taon ka na, Doy?
Yan.
Ilan taon ka na?
Ayan guys.
Ah, bata.
15, na batang bata pa. Kumbaga sa kahoy, may talbos na talbos pa. So, ang harap na kumakain si Diwata.
Kumbaga sa late message dati, may late message.
Dito ang lasa, okay naman. Parang wala.
Ito bago dumating.
Okay naman.
Pag New Year, papatiin mo na agad ng alas 10.
Yes. Pangalan? Jericho? Ay, Jericho Bendicio, kumusta ka na?
Ayan na, dumadami na sila. Dumadama na naman sila guys. Oh.
Dito sa likod, ate.
Sa likod po yung magpa-picture, sa likod. So, ayan guys, dumadami na nagpa-picture. Oh. Oh.
Ah, bawas, bawas! Mainit!
Oh, di ba?
Tawagin ko yung sasakyan, oh.
Sabi sa'yo, dinudumog si Diwata eh. Guys.
Konti lang, konti lang.
Ah.
Pagkatapos picture, alis na, oh.
<laughs>
Uy, akala ko na, yun na. Isa pa.
Si baby, oh. <laughs> Hinahanap niya yun.
Diwata eh.
Tinitingnan niya yung manok. <laughs> Tinitingnan niya yung manok eh.
Alam mo, Diwata, pauwi na ko yung anak mo pa, idol na ako.
Ano kayo galing, madam?
Sa ano po, Fairview po.
Hindi ko na maibuga.
Malayo.
Fairview pa, ang layo.
Hindi na, dalawa po na tayo.
Maglalagay tayo dyan, Quezon City.
Kumakain po si Diwata guys, kaya <laughs>
Ay, pera usok.
Dalawa po. Isa, dalawa kami.
First time ko makita.
Yes, syempre, the idol ko yun.
Pera usog ha?
That's my idol. Hindi lang po maganda, pati po kalooban maganda.
Bawas, bawas ah, bawas, bawas.
Ate, dito ka, ate.
Sa ugali ako, idol.
Dito ka, dito.
<laughs> Ang ugali po ang maganda kay Diwata.
Yan. Ay, bibi, dito, tingin ka dito, bibi, sabi.
Hello! Tinitingnan niya yung pagkain eh.
Gusto mo ng tuyo, be? Gusto mo tuyo?
Tinitingnan yung pagkain.
Ayaw na.
Idol.
Diwata, pag-greet naman siyang happy birthday.
Pangalan?
Ma, picture ako, ma.
John Jacob, hello, shout out and happy birthday. Magpakabait kang bata ka. God bless sa'yo. Ingat. Bossing, pwede ba picture?
Idol, pa-picture ako.
Sige.
Dito, dito sa likod, sa likod.
Sa likod, sa likod.
Bagal na internet.
Ayan guys, oh, dami na nagpapapicture.
Ay! Dito, sa table ko.
Ay, bossing.
So, ayan.
Thank you, Idol!
Oh, hanggang doon sa dulo.
Sige.
Wala, si ano lang.
Si nanay.
71 birthday po niya.
Dali na, tabi kayo nito dali.
Ay. Tabi kayo, nay. Tabi kayo. Ayan, nanay.
Di ba na kami ni Robin?
Sige po, sige po.
Ayan. Birthday daw ni nanay.
Sige, lapit ka dito, Nay.
So, ka rito, nay, konti.
Sige, yan.
Ayan.
Huwag mo yung kasama. Lapit, dikit kayo, ano.
Oh, tapos na po kami kumain. At nabusog po si Robin. Tapos si Ikos. Ayan, nakadalawang soft drinks po kami.
Kuha pa lahat.
Isang chapsoy.
Kuha.
Sige, sige. Op, isa-isa lang ha.
Tsaka langgonisa.
Ate, padaanin mo muna si nanay, ate.
O, sino ba pinagkakaguluhan doon sa kabila?
Ah, magkasama ba kayo lahat?
Ah, bawas, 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 bawas!
Magkasama daw.
Si Diwata, hindi na makakain ng maayos.
Oh, bawas.
Dami ng tao. Vlogger na.
Ayan guys, so, di ba? Doon nyo makikita kung gaano ka bait si Diwata doon sa mga kanyang customer.
Huwag kayo dumikit, amoy aligi ako. Ulam ko.
Thank you din po.
Kung gaano siya kabait.
Thank you din. Thank you.
Kahit pagod na pagod na siya, puyat na puyat, no? Pagdating sa customer niya guys, napaka humble niya at napakabait sa mga customer niya.
Ganda forma.
Ang lalayo pa ng pinanggalingan niyan guys, no?
Okay na, okay na.
May Davao, may
Okay na?
Oh, papa-shoutout kita.
Novaliches, Antipolo. Ayan guys, hanggang doon sa dulo, ayan, no?
Dali lang ha, dali lang ate. Ito muna.
Isa-isa lang po, isa-isa lang.
Sige kuya, dikit ka kuya. Dikit, dikit.
Sige, dikit ka. Ayan.
Dali lang kayo.
Ayan guys.
Oo, maganda nga.
Okay.
Ano ba?
Next. Kayo ate, dali.
Ayan guys.
Ay, Tuguegarao.
Eh, table.
Kumusta ng Tuguegarao? Ganun din sa Manila, mainit. Grabe.
Bagal yung internet ko, putang inang yan.
Salamat din. Dito next.
Salamat po.
Dito ka sa kabila ate. Yan.
Sige na, kaon.
Yan.
Saan mo na picture sa inyo? Ah, ito.
Oo. <laughs>
Ah, bawal magbara.
Bawal po.
Okay.
Tumayo
Next po, dito po ate, ma'am.
Yun po ang bawal na bawal.
Tumayo kayo.
Dito po. Dito ka, diwata.
Yan sila madam.
Nananahimik kami buhay namin.
Tabi kayo muna.
Birthday niya.
Ay, happy birthday.
Diba dito siya nag-birthday sa'yo? Isa pa.
Layo, hindi ko pa naman taga rito. Ako taga rito ako eh.
Pang-sampu ka na ngayon nag-celebrate ng birthday rito.
Thank you, ma'am. Thank you.
Thank you po, thank you.
Diba?
Next, wow, ang ganda naman ni ate, oh.
Sa sunod na, huwag na kayo pumunta ng
Ang ganda ni ate, guys. Dito guys, picture natin.
mga food court dito na lang. Mahal doon. Dito 100 lang.
Oh.
Andikan na sa lahat.
Okay. Tisoy na tisoy si kuya. So, ayan guys. <laughs> Ayan na.
Oh, kakain muna si Ma'am Diwata. Mamaya na kami.
Kain muna, kain. So, ayan guys, meron naman naka-live doon sa likod.
Dito ate, dito. Bilis lang. Mabilis, mabilis.
So, ayan.
Diwata pa medyo greet daw.
Ano yan? Sino yan?
Siya, birthday niya eh.
Pangalan?
Jess. Okay.
Hi, Jess! Shout out and happy birthday. Mabuhay ka 500 years. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Ingat!
Happy birthday, ma'am! Papansit ka naman.
Ay, bilis natin, pakibilis. Alis.
Paris naman yan. Baka naman.
Huwag mong hawakan na may bagoong ako. Huwag amoy sa ano sasakyan. Ito mga ulam ko, mga bagoong.
Next. Ito, kaliwa. Tabi kayo, tabi, tabi.
Smile Eagles.
Thank you din po. Thank you, ma'am.
Okay.
Uy, pa, may isa pa di.
Asa na?
Ay, oo, kaya.
Okay.
Be, magkano sa amin?
Mag-yosi muna ako, mag-yosi. Diyan lang yan.
Eh, ano nyo na lang dyan mo?
Mag-yosi lang ako kay madam.
Okay, sige, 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 sige.
Okay, babalik po, babalik siya.
Wait lang ha, babay. Kukuha lang sigarilyo.
Babalik, babalik. Wala ng sigarilyo yun.
Wala ka ditong ano? Dito lagayan.
Dapat may stand dito para hindi ka nangangawit.
Ano?
Kaya,
Ano?
lighter, pre, lighter.
Shout out, Team Bloopers. Hello. May flowers kalagag.
So, ayan guys.
Ay, kalawag.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Mag-yosi muna ako, guys. Bawal to sa ano. Bawal to
Kanin!
sa video.
Kanin, tatlo.
Mag-yosi muna ako. Huwag na ako video.
Tsaka tigisan lang ginisa.
Bawal to eh.
Tapos sagot na lang ni
Ilang maninigarilyo lang saglit po.
Saglit lang
Wait
Tatlo kanin,
po, maninigarilyo
lang po, maninigarilyo lang.
tsaka dalawang longganisa.
lang.
Kakain lang po kasi.
Magkano?
Katapos lang kumain.
Hindi mo mapindot?
Hindi ako marunong. <laughs>
O, diyan ka. O, kabayo ka.
Yun. Oh, next. Sunod, sunod.
Next.
Dito sa likod po.
Kaya din mo sa labas tsaka loob.
Ano?
Picture. Can I?
Ay, magpapalinis, magpapaputs pa ako.
Please, tingin.
Madala kang puts pa?
O, hindi tayo mag-display. Nagplastikan lang tayo.
Ay, may premyo ba sa dyan?
Miss kita by best friend ah.
Envelope, pre.
<laughs> Pa-picture nga.
Oo, envelope.
Sikat ka ngayon sa ano, Facebook ah.
Sa Facebook? Bakit sikat ako sa Facebook? Hindi ko alam.
Video ay.
So ayun yung mga
Oh, next, oh.
Yung mga gusto kumain, may bagoong ha, may aligi. Libre lang yan.
Ano nangyari dito? Hindi maintindihan na yung ano ko.
Video kasi siya.
<laughs> Hindi maintindihan yung ano ko eh.
Dito ka sa puto, tapos ganun mo. Dito ka, ako hawak. Kadiri naman ito, nang halik pa.
Walang iya ka. Dati, dito tindahan mo ngayon, dumami na. Bigla ka na.
Ganun talaga.
Okay. Dito ka sa tabi ko yan.
Grabe ka talaga, by best friend ah.
Picture.
Huwag mo ako tsikahin, hindi kita best friend, nagplastikan lang tayo. Chika mo lang ako, plastikada.
Dito na, mag-picture ka.
Asan bang camera?
Ayun, oh.
O, naka-video pa. Video yan, video. Lagay mo sa puto. O, sino pa pa-picture sa likod? Alis dyan.
Teka, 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 di pa tapos lalaki hati. Pagkatapos si lalaki.
Saglit lang po, saglit lang.
Lalaki talaga, importante talaga ni Diwata ko lang yan.
Sige, lalapit ako dyan.